Punta naman tayo sa issue ng Scarborough Shoal. Hindi totoo ang chismis. Yan ang sabi ng China matapos nilang igiit na dalawampu at hindi isang daan ang Chinese vessels na umaligid sa pinag-aagawang teritoryo sa ngayon. Nauna rito, sinisi ng Chinese Defense Attaché ang Philippine media, kaya raw lumala ang tensyon sa lugar. May eksklusibong report si Erel Cabatbat.
Simula nitong Lunes, pitungput anim ng utility boat o small fishing vessel ang naispatan ng Philippine Navy sa pinagtatalunang Scarborough Shoal. Bukod pa ito sa limang barko ng Chinese government. Base rin sa kwento ng mga Pinoy na mangingisda, ilang beses na silang hinaras sa nasabing lugar. Sa kabila nito, humirit ang Chinese Defense Attaché, kasalanan daw ng media dito sa Pilipinas kung bakit lumaki ng husto ang problema sa Scarborough. Ayon kay Senior Colonel Cheng Fangming, sablay ang mga detalye naglalabasan sa mga media outlet dito sa Manila.
Your story say Chinese Navy ship showed up. <laughs> That's not the way. Even gunboats.
Sir, sir, so,
That's you know the fact, you know. So that's why I say your mass media, some of your mass media just made story. That's not very good for Philippines, for, for everybody.
Giit ni Ming, malalim ang relasyon ng dalawang bansa, kaya hindi raw pwedeng mangyari na ipagtabuyan ng China ang mga Pinoy na mangingisda sa Scarborough.
Again, this is a fabricated story by some mass media. So that is what I'm saying, right? So, so, so that, yeah, this is not true.
So this is not true, sir. Agad pinalagan ng local media ang mga pahayag ni Ming.
Siguro ang dapat na sisihin yung media nila. Doon, kung sino yung mga nanunungkulan sa kanila, ang nagbibigay lang ng direksyon para sa kanilang istorya.
Dinipensahan din ng A F P ang media.
Kahit meron tayong kalayaan para ma-express ang ating gusto nating ipahayag, ay uh, masasabi natin that there is responsible journalism na nagpe-pervade pa rin sa ating mga mga mamamahayag.
Hamon pa ng Department of Foreign Affairs sa China maging consistent sa pagbibigay ng mga statement na nais nilang maayos ang problema sa Scarborough.
This is going against their statements, their pronouncements, that they want to de-escalate the situation and they we want to diffuse the tension. So we are telling them, come on, uh, be consistent.
Kahit naman binanatan ang local media, naniniwala raw si Ming na maayos ang gusot sa Scarborough sa mapayapang paraan. Erel Cabatbat, News five.